Birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Hello, magandang gabi sa inyo. Magandang gabi dito sa Ireland at magandang araw naman dyan sa inyo kung ano ng oras. Kami po ngayon ay pupunta ng birthdayan at birthday ng aming mga kaibigan. Madala po kaming mic at saka speaker na J B L.
J P L.
So, mag-aanunsyo kami dito sa lugar.
Daan muna tayo ng ano, ng Central, bibili tayo ng cake.
Dadaan kami sa sentra at bibili ng cake. At uh, siyempre magkakaraoke kami doon. Bibili kami ng cake para naman uh, matuwa yung uh, pupuntahan naming may birthday.
Wala bang kandila?
Bili mo kandilang mahaba. Yun.
Tayo dun eh.
<laughs>
Hi.
Hello.
He's live.
Yeah. He live. Sperma.
Like the Santa Claus.
He's a vlogger.
Yeah, he's doing live.
He's a vlogger. Uh, YouTuber.
Yeah.
YouTuber.
Yeah.
So ayun.
Oh.
Uh, bumili kami ng kandila. Buti nakakita kami ng kandila na maliit. Eh bibili sana kami ng malaki.
His birthday, he's twelve, yes.
Yeah.
Yeah. twelve. twelve. twelve ka daw, pre. Yellow. Sino yellow daw? Oo.
So ano pa ba? So na binabayaran na namin at uh, para ko. Akin na yung isang plastic. Wala ba ang plastic?
Mga ano?
Uh, ayan. Uh,
Oh. Ito na.
ino-operate pa nila at lalagyan na ng kandila para pagdating doon.
Okay na. Tapos, okay na. Asan na yung kandila?
Dapat kasi yung kandila lang malaki eh.
Ay, nakayo.
Para isang kandila na lang.
Ha? Tatanong ko nga yung...
<laughs> Ayun, uh, anong oras ba na ngayon? Alas otso po ng gabi ngayon at kami dadayo ng uh, kainan.
Balikan, balikan.
Wow.
At saka barikan kahit pa paano. At bukas po ay walang pasok. Ayan. Medyo malapit lang po ito, mga five minutes na lakarin. Ayan. Are, ang bigat. Ako'y may dala kaming yelo. Ayan. Liban kami ng kalsada. Dito po ang daan. Kung nakikita nyo, medyo tahimik. Village po. Ayan. Malapit na kami makarating sa aming paroroonan. Ayan. Dito po yan.
Naglalakad eh.
Sindihan mo na. Sisindihan na.
Tapos na natin to.
Kasi malapit na po yung bahay. So kahit papaano konting surprise.
Dito kay Junior. Seven years old. Ha?
Seven years old pa lang po yun. Tapos i-times nyo san? Ilan times yon? Times three.
Doon na, doon natin ano eh.
Wala bang kung kwan?
Tatakpan kita, pero ito mo ano.
So yan. Bali, yung pong bahay doon, kulay puti, sa gitna, yun ang kanilang bahay.
Dito ba ako na yan? Nakita na tayo.
Wala pa. Hindi pa naman sumilip eh. Sa gilid lang. Baka makita tayo. Buksan mo na speaker. Wala pa. Hindi pa naman nakatingin. Sige, tago para hindi tayo makita. Pre, yung mic oh. Pre. Parang medyo pa surprise po kami. Kaya kami nagtatago. Ito po yung bahay nila. So, ayan. Ayan. Oh, katok na. Ay, yung mic. Wait lang, wait lang. Ayan. Bukas. Katok.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
One more time!
Happy birthday to you.
Alexa, stop!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
To!
Blow na!
Blow the candle!
Thank you! Wish, wish!
Yeah!
Yay!
One oh seven five.
So ayan, ito po yung aming pre. Happy birthday sa iyo.
Kain muna, pre, kain muna.
Sige, sige.
Nakita mo kami?
Ito na.
Kain na!
Kaunting uh, simpleng celebration.
Umiiyak na eh.
Dito mo na kami nakita, no?
Ayan.
Oo, dyan na. Mahulog. Huling ano, Nabilin? Si Jan, si ikaw yata yung muli.
Saan?
Ito nga, ganon.
Ah!
May tao. Binuksan na niya na. Oo, po, po, po.
Kain tayo. Kain muna kayo, kain.
Ayan. Meron pa din sa likod eh. May pansit, may pakwan. Ayan. Kain po tayo.
Kain tayo. Bomba na, bomba.
Bomba.
Pabahay mo na, pabahay na.
Gago, matulugin mo muna. Anong oras pa lang ito?
twenty-three years old na to.
Ayan.
twenty-three na. Pang bukas.
twenty-three years old. Binata na po.
Ilan pa rin taon na? twenty-three ba?
Oo.
Noong ano yun? Anong taon yung twenty-three na yun?
Way back fifteen years.
<laughs> Ayun. So, kakain muna kami.
Kain mo na kayo, kain.
Diretso na ako sa kusina at maghahanap ako ng platito. Ayan. Pahingi po ng platito. Ayan.
Tatampo na, boy. Kaya mo, ayaw nila.
Ayan.
Kain na, inom tayo.
Kain tayo, happy birthday! Maraming salamat!
Happy birthday!
Bro!
<laughs> Gago. Happy birthday, pre!
Birthday!
Ayun.
Ayun. Bago ang lahat, bago magka, magkalasingan, uh, maraming salamat pre sa my birthday, sa pagpapa-unlock at pag-imbita uh, sa amin. Maraming maraming salamat. Happy birthday ulit at uh, naway marami pang blessing ang dumating. Good health at sana uh, sama-sama pa rin tayo hanggang sa huli. Ayun, happy birthday!
Uwe.
Sa huli palagi.
Yun. Ayan, okay. Yun po, maraming salamat sa panonood.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye.